Ang baba. Lalagyan natin ng lifter. Ano, baba. Sama natin si Jason Vlog T V, oh. Siyang kakana sa lifter. Siyang baba mamaya, before and after mga kaidol, oh. You know. Tingnan natin mamaya. Ang after. Yan. Lalagyan ng lifter. Dito sa ilalim lagyan natin lifter. Yan. Dito lalagyan natin ng lifter dyan. Ito kabit natin lifter mga kaidol. Mag-lifter tayo. One and one half. Uno y media. Yan. Titingnan natin. Yan. Safety yung dalawa. Tanggalin natin yung dalawang bolt sa A B S. You know. Mm. Yan. Tatanggalin. Sa dito tayo mag-lifter. Dito tayo mag-lifter. Banda. Sa baba. Yan. Pakita ko sa mga idol. Yan. Tayo yun. Para safety yung ating A B S. Kasi pag hindi mo ginawa, hindi mo ginanyan, may tendency na mapuputol yung A B S natin. Kaya iwas tayo sa halip na <clears throat> wala problema, magkaroon problema. Yan. Just tanggalin natin yung bolt ng shock. Yan. O, di ba? Na-deform siya. Kasi kahit ibaba mo siya, ang haba ng space, hindi basta-basta bababa nat. Yan. Tanggal ng mabolt. Yan. Tanggal ng bolt niya sa shock. Yan, ibababa na lang kulang nito. Ah. Yan. Ipakin mo. Yan. Dandahan. Yung wire ha, baka sumabit. Yan, tanggal na. Diba? Yan. Tapos, yan, ipalitan natin yung rubber na yan. Yan na. Yan, yung posisyon. Dalawa. Yan na.
Hindi, may yung mga yan. Bago na daw.
Yan, ang posisyon ng spring yan, mga idol. Mga idol, oh. Tingnan mo, kanina, ang layo. Ngayon, tingnan mo, ang layo ng pagitan, oh. Diba? You know, ang before and after natin, ang laki. You know.
Tatlo lang, tatlong daliri lang kanina.